Network News.
Dako tayo sa GenSan, mga kasama, dahil ang kaso ng dengue bumaba ng higit 20%. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Rose Sioco ng RMN General Santos.
RMN Live Report.
Bumaba ang kaso ng dengue sa GenSan mula Enero hanggang Nobyembre ng kasalukuyang taon kung ikukumpara sa nakaraang taon sa parehong period. Ayon sa report na ipinalabas ng City Epidemiology and Surveillance Unit ng City Health Office GenSan, mas mababa ng 22% o nasa 2,114 ang dengue cases na kanilang naitala kumpara noong 2024 na may 2,707 na kaso. Sa 2,114 dengue cases sa GenSan, 2,058 o 97% ng mga pasyente ay na-confine sa hospital habang ang 527 o 25% ang nakumpirma sa pamamagitan ng laboratory test. Edad ng mga nagkaroon ng dengue ay nasa 6 years old ang pinakabata habang nasa 91 naman ang pinakamatanda. Ang Barangay Kalumpang nakapagtala ng pinakamataas na kaso na umabot sa 289. Samantala, sa kabila ng pagbaba ng kaso ng dengue sa GenSan, patuloy ang panawagan ng City Health Office sa mga mamamayan, lalo na sa mga barangay na may mataas na kaso ng dengue, na panatilihing malinis sa loob at labas ng bahay at iligpit ang mga bagay na maaaring pamahayan ng lamok na posibleng nagdala ng sakit na dengue. Kasama mo sa DXMD RMN General Santos, Radyoman Rose Tabausari Shoko, TatakRMN.
RMN Network News.